Andito na naman kami guys, Raz, A J and Kiko. Kaka-out lang namin sa work, one thirty A M, graveyard shift kami at dito kami dinala ng tadhana dito sa Papa John's Pizza House. Alam nyo ba guys, kami yung mga tipo ng tao na kahit konti na lang yung pera namin, kaya naming makahanap ng budget meal na restaurant na kung saan masarap ang pagkain pero abot kaya ang presyo. Isa na dyan ang Papa John's Pizza. Napakasarap ng pizza nila dito. Dati nag-order kami nito online pero ngayon talagang nabisita na namin siya personally para ipakita sa inyo kung ano ba talaga yung meron dito sa restaurant na to. Medyo maliit lang yung lugar nila dito sa may Tamimi sa Olaya pero superb yung meals na meron sila. Ayan guys, nag-order na kami ni Kiko habang nagbi-video si A J. Bigyan kami ng best deal netong si Kuya. Nag-order kami ng chicken wings at uh, twenty-nine riyals. Tapos habang naghihintay kami, flex lang natin yung mga sauces. Meron silang pizza sauce, garlic sauce, meron din silang libreng ranch, at of course yung favorite ko na pickled na sili. Solid yan. At kagaya ng sa Yellow Cab, meron din sila nitong dried chili. Sobrang favorite ko guys itong chicken wings nila. Napakalasa at talagang mainit nilang sinaserve sa'yo. Andyan na guys yung pizza na in-order natin. Nakalimutan ko yung pangalan nito. Kayo na lang ang magbigay ng pangalan <laughs> ko ano yung pangalan niyan. Pero I think itong isa is spicy chicken ranch. Tig to twenty-five each lang yang pizza na yan. Kaya saktong-sakto sa aming tatlo. May naiuwi pa kami na sobra. Solid talaga yung lasa ng pizza nila guys. Highly recommended ko. Ang sarap ng dough ng pizza nila. At kung makikita ninyo, napaka-social kumain ni A J. Napakalinamnam kasi ng pizza nila dito. At of course, ang tropa natin na si Kiko, nag-crave to ng pizza the other day. Kaya pinagbigyan namin ulit siya. Ang nagastos lang namin dito guys ay seventy-nine riyals. At syempre, hating kapatid, naghati-hati kaming tatlo sa bills. Kaya konti lang yung nabayaran namin, at least twenty plus riyals lang. Pero sulit. Kaya guys, try ninyo ang Papa John's Pizza at magkita-kita ulit tayo sa next vlog natin. Mag-ingat kayo. Follow for more!